Bye-bye. Yeah, enjoy the party. Bye. Love you too. <laughs> Bye.
Hello mga kitsay! So ayan, ito ngayong araw ng graduation ni Charlotte. And then ayan, nagising na sila, yung binigyan ko sila ng gatas. Bumalik ulit silang natulog. Ganyan talaga sila kapag umaga. And ito nga pala yung niready nila kagabi na mga souvenir o regalo sa mga classmate niya. Niready ko na din yung damit niya. Ito daw yung dadamit niya kasi susulatan ng mga classmate niya. Parang remembrance ba itong damit niya na to, uniform, sabi ni Amo. After daw nung graduation niya is itatago daw niya itong damit niya para remembrance sa mga classmate niya. Kasi mag-grade 1 na siya next year and then iba-iba yung school na nila, hindi na sila makikita ng mga classmate niya ngayon.
Bye-bye. Yeah, enjoy the party. Bye. Love you too. <laughs> Bye.
At ayan, after 3 hours nga bumalik sila yan, tapos na yung graduation ni Charlotte.
Oh, this is your gift?
Yes, look. You see?
Wow. I see your clothes. Yeah, it's too much now. <laughs> So not use this.
This is my graduation coat.
You keep. Oh.
This is my graduation coat.
Wow. Yes.
Me.
Yes, I can see You.
here. Look, I am here.
Wow. Oh. Which is for you? Wow, Bantay.
I have so Many.
Yes.
Look, I have cookies.
At ayan nga mga kitsay, habang ino-open namin yung mga regalo kay Dingding at Charlotte, nagtataka siguro kayo kung bakit ako hindi sumama kay Amo. Dito kasi sa Hong Kong mga kitsay, kapag graduation ng mga bata is hindi kagaya sa Pilipinas na magmarcha-marcha pa, ang porma-porma pa ng mga magulang, parang mas excited pa ang magulang kaysa sa mga anak na mag-graduate. Dito kasi mga kitsay is parang ordinary day lang sa kanila, napakasimple. May dala lang sila mga regalo, parang exchange gift kumbaga sa Pilipinas. Ayun lang yung ginagawa nila kapag program ng mga bata dito. Baka sabihin nyo naman, paano mo alam eh, hindi ka nga sumama? Eh mga kitsay, tinanong ko kay Amo, tapos pinakita ni Amo yung mga picture sa akin. Sabi ko, hindi kayo nagmarcha-marcha? Sabi niya, hindi na kailangan dito sa Hong Kong ang mga ganon. Eh, yun ang sinabi ni Amo kasi dito is tatlong beses silang nagpicture photoshoot ba yung suot yung pink na pinakita ko kanina sa inyo. Yun mga kitsay, ganun ang graduation ng mga kinder dito. Kaya yun mga kitsay, gabi pa lang nung nag-aayos sila ng mga souvenir na ibibigay sa mga classmate ni Charlotte, eh sabi ko eh, hindi na ako sasama, antayin ko na lang sila babalik dito kasi madali lang naman, ilang oras lang naman sila, eh bumalik na din sila. Kahit sasama ako mga kitsay, is hindi rin pwedeng kukuha ako ng mga video-video doon kasi marami mga bata. Hindi lahat kasi ng mga magulang dito is pwedeng i-public yung i-post sa social media yung mga picture or mukha ng mga anak nila. Kaya useless din kahit sasama ako doon. Kaya sabi ko, antayin ko na lang kayo dito. <laughs> Siya din lang, na wala din lang akong magandang i-video kapag sasama ako. So, dito na lang ako, antayin ko sila, di ba? Ngayon, agad-adu man imbagakon. So, hanggang ito'y garud, mga kitsais. Bye-bye. See you again on our next video. Ay, English aja. Ket agyamanak, kakabsat, dagiti agsusuporta ken agbuybuyag iti video mi, Apo.